Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito naman po ang IPAMALAS TV. Di bale, andito po tayo ngayon sa ating tanim na calabash, ano, kung tawagin, o miracle fruits, dahil magluluto na naman po tayo ng bunga nito, ano, dahil magagawa tayo ng juice ng miracle fruits o calabash, ano, dahil ayun nga, mayroon sa ating nag-order na isang customer na gustong bumili ng juice. Di bale, pinaluto na sa atin. Kaya ito nga, papakita natin po sa inyo, ano, kung paano uli magluto nito. Ano, na, bali, naipakita ko na rin to sa una kong vlog. Iulitin natin, ano, kung paano magluto ng miracle fruits. Ayan. Di bale, mag-aani nga tayo. Anihin lang natin yung magulang na, gaya nito. Yan, kung nag-yellow na siya, o yellow green yan, matigas na yan guys. Ano, yung nagbabrown-brown na ang balat. Ayan. Dito muna natin. Ito guys, pwede na to, ano, pero palipasin muna natin ng ilang ano, hindi pa gaano eh. Pipili tayong yung matigas na para makatas. Ayan. Ito yung ating lulutuin, ano. Ayan. Kaya samahan niyo ako guys sa pagluluto nito, ano. At ma-share natin sa inyo kung ano ang mga benefits nga nito, ano, ng miracle fruits na ito. Ayan. Ayan guys, na ngayon na natin, di bali magluluto tayo ng tatlong piraso. Dito natin ilalagay, ano, sa medyo maitim ang ating kaldero dahil ito ay sa gatong natin niluluto. Ano, pero sa ngayon, lulutuin natin sa gasol dahil wala na tayong panggatong. Ayan. Di bali nga, kailangan lang natin ng itak na panghiwa dito. Tagayin lang natin yung paikot, ano? Medyo matigas to. Yan, yan ang kanyang laman. Yan ay hinog na hinog na, ano guys. Makikita nyo, makatas na yan. Di bali, biyakin muna natin lahat.
Okay na yan, cut mo na. Di bale yan guys, ano? Di bale nabiyak na natin lahat. Ang gagawin na naman natin, kakayurin natin, ano? Ganyan lang naman guys, ano? Napakalambot lang naman ang laman nito. Para lang siyang guyaba, no? Di bale lalagain nga natin to sa apoy. Ito ay magiging juice na, ano? Magiging miracle juice o calabash juice. Yan. Saidin natin lahat yan naman, ano? Medyo marami-raming din na katas ang makukuha natin dito. Ito guys ay maraming sakit daw ang pwedeng magamot nito, ano? Sa ating katawan, pampalakas nga daw to ng immune system. Yan. Bale, kakayurin natin lahat yan. Puno yan dito sa isang kaldero. Yan. Napakalambot lang naman guys itong kayurin, ano? Yan ano guys, di bali na tapos na nga natin kayurin lahat. Ito na siya. Kailangan natin na durog-durogin to, ano? Para madaling maluto siya, ano? Yan. Di bali pag niluto natin to, ito ay kakatas, ano? Di bali yung juice lang ang kukunin natin dito, ano? Yan. Lulutuin natin ito mga ilang minutes. Yan, magiging juice na to, ano? Yan, kailangan natin durugin yan para mabilis maluto pag ito ay sinalang natin sa apoy. Yan. Ganyan lang guys paggagawa ng juice ng miracle fruits. Okay na yan. Bali, sasalang na nga natin doon.
Yan, sa mahinang apoy lang natin guys ilalagay, ano, para unti-unti lang siyang naluluto. Ayan. <clears throat> Di bali balikan natin to maya-maya, no? Kung anong mangyayari sa ating nilulutong miracle juice. Ayan. Okay. Ano guys, di bali tingnan muna natin. Yan, kumukulo na siya, no? Yan, umiitim na siya. Yan. Yung ilalim, hilaw pa. Yan, ganyan-ganyan nilang natin yan, ano, para lalo siyang kumatas at madurog yung pinakailalim. Haluin natin muna, ano? Yan, para hanggang ilalim ay maluto. Kapag ito guys ay maitim na maitim na, wala nang mga puting gaya niyan, ibig sabihin niyan ay luto na yan, ano. Palalamigin natin yan, tapos kakatasin natin. Yan. Tingnan natin muna mamaya. Ayan guys, tingnan na natin kung luto na nga siya. Ayan. Yan guys, ano, luto na siya, ano guys, dahil itim na itim na yung laman niya. Yan. Gagawin natin dito, palalamigin muna natin. Saka natin to kakatasin, ano. Ayan. Yan, ano guys, palalamigin muna natin, saka natin kakatasin, ano, maya-maya. Okay na. Ano guys, di bali na luto na nga natin at napalamig na natin sa kaldero, ano. Di bali, ganyan guys ang kulay niya, ano, para siyang dinuguan o nag-black. Ayan. Ayan guys na yung tsura niya kapag luto na siya, ano. Black na ang kulay niya. Ayan, di bali ang gagawin na naman natin, ito ay sasalain na natin, ano, para makuha natin ang katas. Sa isang salaan lang, ano guys, na medyo malaki. Yan. Mas masarap to guys kapag medyo malamig, ano. Pwede natin itong ilagay sa ref. Guys ay napaka maganda na to sa katawan, yung ganitong miracle fruits. Ito ay isang herbal, ano, na mabisa. Na gamot sa, ano, sa ibang mga sakit.
Yan, ganyan lang guys, ano. Bali sa baba, ayan, yung katas niya. Hindi bali yan guys, ang katas na niya, no? Wala siyang black, brown. Ayan. Bali kakatasin natin to lahat. Yan, lagyan natin dito. Halos nang niluto natin to guys, ano, halos nasa 40 minutes ang inabot. Basta kapag ganyan na black na siya, yung laman niya, ibig sabihin niya na iluto na yan, ano? Pwede na natin ahonin. Ayan. Ito guys ay na Jessica Soho na rin to, yung ganitong miracle fruits, ano? Ng GMA. Kung ano ang benepisyo nito sa katawan, ano? Kaya ito nga, tinatry natin. Dahil ito nga daw talaga ay maraming benefits na makukuha natin dito. Ayan, ano? Tutuluin lang yan natin. Yan. Okay na tayo. Ayan na guys, di bali na katas na natin. Ito na yung pinaka-juice niya, no? Ayan, kung makikita nyo, black na black yung juice niya, no? Di bali, ilalagay uli natin sa kaldero upang pakuluin natin ng ilang minutes, ano? Ayan. Ayan. Di bali, ito na nakuha natin. Sasalang natin uli sa apoy. Mga ilang minutes lang na, guys, ano natin pakukuluin ito. Kapag kumulo na, pwede na natin patayin. Yan, yung kaldero namin ay kaya maitim guys, pang dirty kitchen yan, ano guys, sa kahoy. Kaya lang wala tayong panggato ngayon, naubusan, dito natin sasalang. Ayan, antayin natin ng kumulo yan. Takpan natin. Ayan. Pag kumulo na yung ano guys, palalamigin natin, pwede natin yan inumin. Yan ay miracle fruits ng juice na yan, ano. Ayan, bali-balikan natin maya-maya.
Ayan na guys, tingnan natin. Ayan, kumulo na siya. Ayan, pwede na natin patayin, ano. Ang gagawin kasi natin dito, palalamigin natin ulit ito, ano. Tapos lalagay natin dun sa malinis na lalagyan. Ito ay pwede na natin inumin, ano, yung miracle fruits. Ayan. Ganyan naman kasi sa pagluluto ng miracle fruits, ano. Hanggat hindi maitim ang kanyang laman o magkatas, huwag natin papatayin muna ang apoy, ano. At ito nga, ninit natin uli yung pagkakatas natin para lalong maluto siya, ano. Ayan. Ayan, hanggang dito lang po ang IPAMALAS TV. Sana nagustuhan nyo ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!